Three, go.
Anong gagawin mo kapag nakikiusap ang mga batang turuan sila dahil gustong-gusto nilang sumayaw sa cultural concert ng school nila? Kaso walang magtuturo at ikaw ay di naman talaga marunong sumayaw at nagre-recover pa ang tuhod. Taon-taon, may cultural concert ang school ng mga bata dito sa New Zealand at pwedeng sumali pati mga magulang, buong pamilya at mga kamag-anak. At dahil multicultural ang school nila, ang saya pag nasa-showcase ang mga iba't ibang kultura sa mga performances. Ngayong taon, nang nabanggit ng school principal na gusto niyang magkaroon din ng Filipino item, walang nagvo-volunteer. Pero dahil gustong-gusto ng mga bata, kahit di marunong sumayaw ay napilitan ang lola niyo. Napili ko ang sayaw sa bangko o sayaw ed tapaw na bangko dahil parang pang-Olympics. Sakto sa mga bata, kayang-kaya nila to, parang nagbabasketball lang. Total mahilig naman silang magtatatalon. Hiniram namin yung malaking bangko ng kaibigan namin. Buti na lang talaga may YouTube. Nakahanap ako ng mga steps mula sa iba't ibang videos. Pinaghalo-halo at binagalan ng mga to ng konti para makasabay ang mga bata, lalo na yung mga maliliit pang mga chikiting. Itinuro ko lang yung simpleng steps na kaya ng aking tuhod. Pero yung di kaya, ipinapanood ko ang mga pinabagal na video clips ng sayaw at pinagaya ko ito sa kanila. Nang makabisado na nila, pinagamit ko na yung inedit at pinabagal kong tugtog. Di nila kasi kaya pag yung original na tempo dahil maraming maliit na bata at kulang na rin sa oras. Two weeks lang kasi ang preparation namin. Ang hirap palang magturo ng di mo maidemo tapos kulang pa sa oras. Madali naman silang matuto, pero di madaling turuan. Sa mga pagkakataon na nakikinig sila, kuha nila agad. Kaso makukulit at malilikot, para kang nagtitrain ng mga alagang pusa. Mas tahimik nga lang ang mga pusa kasi di sila nagsasalita. Buti na lang ang cute ng mga batang ito, di mo magawang magalit. Saludo talaga ako sa mga teachers. Araw-araw kailangan nilang maging patient. Buti andyan si hubby na supportive at malakas ang boses. Mas malakas kasi ang boses ng mga bata kaysa sa akin. Natatabunan ang boses ko, di nila ako marinig.
Okay, timing, timing. Down, down. Mali.
Hmm, yeah.
Para mas mapadali, hinati ko sila sa tatlong grupo. Unang grupo, yung mga pinakabata kasama ang kanilang mga nakakatandang kapatid. Yung pangalawang grupo, ito yung mga madaling tutukan dahil malapit lang ang tirahan. At pangatlong grupo naman yung mga older kids. Nag-import na rin ako ng isa pang pwedeng sumayaw. Anak siya ng kapitbahay namin na kababayan din natin.
At dahil magiging busy na ako sa mga susunod na taon, nilubos-lubos ko na ang aking pag-volunteer ngayong taon na to. Nag-D I Y na rin ako ng barot saya kahit di ako marunong magtahi para ito sa mga batang wala pang maisuot. Sinali ko na rin itong super cute na youngest supporter namin. Kung paano ko ginawa itong mga barot saya, abangan nyo yung video. Pagkatapos ng mga sampung rehearsal sa school at ilang session sa bahay-bahay, sa wakas, nagawa rin nila ng tama. Sa final rehearsal ng buong school sa concert venue, ang galing ng mga bata at sobrang behave nila ha. Ayan, medyo nakahinga na ako dahil nabuo na nila kahit papano. Sana nga di na nila makalimutan ang mga steps nila. Bago pumunta sa concert venue, nagkaroon muna ng shared dinner sa may malapit na simbahan. Kung maaari raw, vegetarian dish, kaya nagdala kami ng vegetable spring rolls at para medyo kakaiba, ginisang ampalaya na may itlog. Gusto ko kasing matikman ng mga ibang lahi ito dahil isa ito sa mga paborito naming ulam sa bahay. Naubos, mukhang patok ang mapait na gulay. Sayang di ko na na-video yung dinner at yung food dahil medyo kinakabahan talaga ako para sa performance ng mga bata. Feeling stage mom ang lola nyo. Ang bobongga ng mga performances nila, no? At walang sinabi ang ingay nating mga Pilipino sa ingay nila. Ayan na, medyo kinakabahan ako kahit hindi ako ang sasayaw. Okay lang magkamali sila pero sana di nila tuluyang makalimutan yung steps nila at magkanda lito-lito.
Sa wakas, makakatulog na ako ng mahimbing ngayong gabi. Siyempre, hindi lang ito tungkol sa pag-perform ng perfect na sayaw. Tungkol ito sa pagtutulungan bilang isang komunidad, sa pagbabahagi ng kultura, at sa pagbibigay ng saya sa mga bata. At ang pinaka-best na part, ang makita ang kanilang mga ngiti at malaman na sobrang nag-enjoy sila. Sulit lahat ng effort at pagod. Kung nagustuhan mo ang behind the scenes na ito ng aming cultural concert adventure, i-like mo ang video na to at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa buhay dito sa New Zealand. Kung ikaw ay may ganitong experience, i-share mo sa comments. Gusto ko ring marinig ang iyong kwento.
Well, that was an unplanned thank you.